Ngayong araw nga pala mga idol ay mag-iihaw kami ng inihaw na baboy. Sa video na nga to ay makikita nyo may kasama ako, nakipag-collab sa akin yan o saan ka pa, sikat. Sikat daw. San banda nga ba may sikat? Siguro wala. Sikat ng araw meron, nakita nyo naman, bilad na bilad kami niyan. Okay nga lang din mabilad kasi miminsan lang. Medyo tanghali na nga rin dahil mataas na yung sikat ng araw, dumiretso nga kami dito sa may palengke para bumili nga ng liempo o baboy para sa iihawin namin para sa tanghalian. Panoorin nyo nga mabuti kung paano timplahin para alam ninyo ang sikreto. Una ngang nilagay dyan ay yung bawang, paminta at lalagyan ng Mama Sita's pork barbecue. Ayan, ilalagay na natin lahat yan, isang pack lang yan at lalagyan din natin ng konting ketchup. At syempre, bubuhusan din natin yan ng konting coke lang. Huwag mo namang ilagay lahat. Pero depende nga yan kung gaano karami. Ito kasi kalahating kilo lang, tatlo lang naman kasi kami. At ang pinaka-importante sa lahat, yung ipagmekos-mekos. Ayan, ganyan lang. Mekos-mekos mo lang yan, insan. Hindi ko nga pala naitanong kung naghugas ba siya ng kamay. Baka gelbem yan. Siyempre, andito na naman tayo sa favorite place natin, sa likod bahay. Nakapagpasindi na nga kami dyan ng uling at eto na nga, ready na yung minarinate natin at ilalagay na natin. Ayan, medyo tirik na tirik din ang araw dyan kaya medyo hindi talaga kita yung baga ng uling. Pero malakas yan mga idol. Huwag nyo nang pansinin yung pamaypay na gamit ko dahil wala talaga kaming pamaypay. Iniisip ko nga kung sino ang unang maluluto, yung nagluluto ba o yung iniihaw. Sobrang tirik ng araw. Grabe, ang ganda talaga ng pwesto na to. Tamang-tama talaga dito kapag nag-iihaw ka o kaya nagluluto ka ng kung ano-ano. Yung parang nasa probinsya ka lang, feel na feel mo yung lugar. Iyan nga, kokonting saglit pa nga lang at Diyos ko, naging uling na yung karne. Ano ba naman nangyari? Diyos ko, nasunog na. Palagay ko hindi na ito makakain. Kung kaming dalawa ay magnenegosyo ng ihawan, sigurado ko puhunan pa lang wala na, ubos na. Talo na, lugi ba? Grabe, grabe ba? Mainam nga at nasubukan na naming mag-ihaw ngayong araw para nga naman hindi kami mapasubo pag naisip namin na magtayo nga ng negosyo ng ihawan. At least ngayon pa lang alam na namin na hindi talaga kami marunong. Nakita nyo naman at sobrang sunog na talaga. Bem naman kasi panay ang paypay mo'y kalakas-lakas ng bagay, Diyos ko po. Hindi ko nga mawari kung nagugutom na to't nagmamadali nga. Sobrang init nga naman talaga ng araw, kaya nga tingnan mo naman. Kaya nga inip na inip na nga rin siguro sa pagpapaypay para nga naman madali at makasilong na din. O diba, halatang gutom na yan. Tignan mo naman yung kapirasong luto na at naging uling. Gusto nang tikman. O ayan, napaso ka pa. O ayan, sige, tignan nyo. Pagmasdan nyo kung anong ginagawa niya. O, kakainin mo na yan ha, mainit. Sige, paso ka, ano.
Una yan, kaya ngayon gagawa naman tayo ng sausawan. Dahil luto na nga rin, gagawa rin naman tayo ng sausawan. Gumamit lang tayo dyan ng dalawang sili, sibuyas, at syempre sa halip na kalamansi yung gamitin natin dahil may bunga nga yung dayap namin. So yun lang yung ilalagay namin, lalagyan lang natin ng isa kasi maasim na yan. Tapos ayun, ihahalo na rin natin yung toyo, tas hahalo-haluin lang, ganun lang kasimple. Panlasang Pinoy talaga yung kalalabasan nito. At sigurado ko na mapaparami talaga kami ng kain nito ni Jelbem. So ayan, minekos-mekos na naman niya at hawak na nga niya yung dayap. Hindi ko rin ulit natanong kung naghugas talaga siya ng kamay. Hindi bale, hindi naman na siguro importante yun dahil nakita nyo naman yung inihaw, yung katabi niyan. Hindi ko nga mawari kung anong lasa niyan, kung mapait pa dahil nga sunog na sunog naman. Pagkatapos nga gumawa ng sausawan ay hihiwa-hiwain na natin itong inihaw. O di ba, ang ganda naman pala ng loob, ibabaw lang pala talaga yung sunog. Hihiwa-hiwain nga yan para nga mamaya hindi ka na nakikipaglaban habang kinakain mo para dire-diretso yung nguya mo. Oo, di ba, pagka ganyang hiwa na, isang kain, isang subo, lagyan mo lang ng konting kanin, sulit na, hindi ka na mahihirapan. So ayan na nga, ready na nga, tinikman na nga niya yan. At eto na nga, pagkatapos nga, hinaantay lang namin yung kanin maluto. At eto, habang nag-aantay nga kami ay nanonood muna kami ng MMK, syempre. Liza Soberano ba naman yung pinapanood namin? Parang nakalimutan na namin yung gutom. Sabi ko nga ay kumain na kami at eto na, naka-ready na talaga, o diba? Tignan nyo yung kanin namin. Yan, solved na solved na. Eh ano pa ba'y gagawin natin? Ay kain na tayo mga idol at sira na naman ng diet namin.